Hey guys, what's up? This is DIY Tatay Dan and welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa nare-renovate kong bahay. So this is a two-story house and gusto kong i-share sa inyo ang mga gagawin ko dito. May mga plano akong i-DIY, mga gagawin natin para naman makapagbigay ng idea and pro tips sa mga future na magpapagawa ng bahay or magpaparenovate. So tara, pasukin natin. Okay, so kung mapapansin nyo, no, so medyo makalat na talaga. So ito yung problema sa pag nagre-renovate ka na at may gamit ka. So actually, mas madali pa ngang mag-construct ng bago kaysa mag-renovate kasi marami kang gamit na ilalabas. And mapapansin nyo, ito, no, nakagawa na rin ako ng cabinet. So ako mismo yung gumawa nito. So tara, pasukin natin. Okay, so kung makikita nyo, no, so nabaklas na namin yung mga kitchen cabinets dito. So kakabitan ko to ng mga modular cabinets, yung mga bagong cabinets dito. Napabaklas na rin natin yung mga kisame. Kasi plano ko na magkaroon ng flat ceiling and then yung mga linear lighting ilalagay natin dito. And also, naalis na rin yung mga tiles. So kung makikita nyo dito, guys, so dito sa portion na to, so ano ba yung reason bakit binaklas natin yung tiles? So nagkaroon kami ng mga problema sa ibang part. And then nung inalis natin yung mga tiles, so ito yung nakita natin. So makikita nyo dito, no, so nagkaroon ng problema sa workmanship. So siguro ito ay pinakyaw, siguro ito ay minadali. So itong mga area na to nagkapakan talaga. So maririnig mo, may mga kapak to. So nag-decide na lang ako na alisin na lahat ng tiles and papalitan ko ng bago. So ipe-prepare natin tong area na to and maybe sa mga susunod na episode, isi-share ko sa inyo yung mga nalalaman ko and mga tips para maiwasan yung mga pagkapak sa mga tiles. Pero sa video na ito, ang isi-share ko sa inyo ay yung isa sa pinaka-importanting works na ginawa natin nung nag-renovate ako sa mga second floor bathrooms. So tara, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa natin. Okay, so dito sa second floor, meron dalawang bathrooms tayo na nire-renovate. So ang isa is dito sa master's bedroom, at isa naman yung common toilet. So makikita nyo, last video, shinare natin kung ano yung ginamit nating materials and kung bakit natin siya binaklas. So makikita nyo dito, the reason kung bakit namin binaklas yung tiles is yung kinabit nga ng dating contractor is glossy tiles, which is very dangerous pagdating sa mga bathrooms. So ngayon, so kinailangan naming alisin yung mga tiles and then, syempre, in order for us na ma-waterproof yung buong areas, so nag-decide ako na alisin din talaga itong portion ng wall na to. So sa waterproofing membrane, ang ginamit ko dito is ang Sika K11 Flex Cementitious Type Waterproofing. So bakit nga ba ito yung ginamit ko dito? So ang Sika K11 Flex is a two-component cementitious waterproofing na kapag binili mo is meron na siyang liquid and cement na imimix mo na lang. So napakadali niyang gamitin and hindi siya prone sa pagkakamali sa mixing. Unlike sa mga other product na kapag bumili ka ng liquid lang and then bibili ka pa ng cement, then saka mo siya imimix. Dito, 1:1 siya. So kapag minix mo, haluin, then i-apply mo na lang. So hindi-hindi ka magkakamali. And good na good to sa mga gustong mag-DIY.
So bakit nga ba cementitious yung ginamit natin dito, hindi yung mga other materials, no? So since ito is magta-tiles naman tayo and hindi siya exposed sa UV and sa mga traffic and abrasion, maglalagay tayo ng tiles sa ibabaw niya. So goods na goods ang paggamit ng cementitious type waterproofing. So dito guys, so makikita nyo, na-apply na natin siya. And ang pinaka-importante, no, kapag nagwa-waterproofing tayo is yung mga gilid nitong mga walls, between ng walls and ng flooring. And ang standard talaga is at least 1 foot, no? So 300 mm mula sa flooring na waterproof nyo din. So ito yung kadalasan na hindi nagagawa. So bakit kailangan natin siyang i-waterproof? Kasi kadalasan kapag naglilinis tayo or nagbabasa tayo, lalo-lalo na sa mga wet areas, so ang tubig talaga is nag-splash dito. So kailangan itong area na to, standard, is nawa-waterproof din. So kami, ako dito, inalis ko yung tiles, so nilagyan na natin lahat para sigurado. And connected sa next procedure na gagawin natin, kailangan masigurado natin na mga masil din natin yung mga pipes, penetrating pipes like yung mga location kung nasa yung mga inidoro, then doon sa drain kasi importante ito sa next step na gagawin natin para matest natin kung effective nga nga and walang tagas yung mga ginawa natin. So tara, ipapakita ko yung ginawa namin sa inyo sa kabilang banyo. Alright guys, so gaya nga nung sinabi natin, after 48 to 72 hours at siguradong tuyong-tuyo na yung in-apply nating waterproofing membrane, dito na papasok yung susunod na step na hindi nyo dapat binabaliwala, ang flood testing. So guys, kung makikita nyo dito, so nag-fill na tayo ng water up to a certain level. So makikita nyo, ayun. So papasukin na natin. So kung makikita nyo, nag-fill na tayo ng water up to a certain level nga. And then, so ito guys, ito yung banyo na may cabinet sa kabila. So makikita nyo bakit itong part na to, no? So para sigurado lang din kasi nung binaklas natin yung cabinet sa kabila is nabubulok yung cabinet and may mga leaks na rin doon sa walls. No? Since ito yung shower area natin, so nababasa itong part na to, kaya nag-decide ako i-waterproof na rin yung buong itong wall part na to. So dito is naglagay na tayo ng water. So ang next step natin is itetest natin to ng 48 to 72 hours. No? So ang pagtetest nito is iiwan mo to ng 2 to 3 days and then i-check mo yung sa ilalim niya kung meron bang mga leaks. So paano naman worst case kung magkakaroon ng leaks? So madali lang ang gagawin natin. Since visible naman yung leaks, no? So ang gagawin natin is aalisin mo yung water and then patutuyuin mo ulit siya. Tapos ito ang kagandahan sa cementitious type kasi madali siyang applyan ulit. So a-applyan mo lang ulit yung area kung saan tingin mo na nag-leak. And then after nun, patutuyuin mo lang siya ulit and then uulitin mo lang itong flood testing. Alright guys, so sana meron kayong natutunan sa aking mga shinare and yun ang aking water professional tips para siguradong walang leak and 100% Tagas stop ang ating mga bahay. So guys, abangan nyo sa mga susunod nating episode dito sa ating home renovation project. Marami tayong isi-share ng mga tips and ideas para rin makatulong sa mga future na magpapagawa ng kanilang bahay. So thank you and see you on the next video.